Arestado ang sarong tulak subot ning iligal na droga sa pigkasar na buy-bust operation sa Purok 1, Barangay Matnog, Basud, Camarines Norte, alas 8:27 kasubanggi. Binisto ni Police Captain Matusalem Romero Jr., ang Deputy Chief of Police kang Basud Municipal Police Station, ang akusado ni si alias Jolan, 29 anyos, multicab driver asin residente kang Barangay Kamambugan sa banwaan ning Daet, na pigkukonsiderar bilang street level individual. Matrayumpong naaresto ang suspek kang pinagsarong pwersa kang Basud PNP, Police Provincial Drug Enforcement Unit, Camarines Norte Police Intervention Unit, 503rd Mobile Force Company, Regional Mobile Force Battalion Bicol, asin sa koordinasyon kan PDEA Bicol.
Operation po, nakuhaan po natin siya ng, yeah, tatlong sachet po ng pinaghihinalaang methamphetamine hydrochloride or shabu po, ano. And isang 500 peso bill, yung buy-bust money natin, na-recover din po natin sa kanya. Nung tinanong namin siya kung bakit, ano, sa barkada po yata ang, ano, ang nakapag-ano sa kanya. Sabi niya, eh, inalok lang daw siya ng kanyang barkada.
Sa Vinzons, Camarines Norte, napasakamot man kang otoridad ang sarong tulak ning iligal na droga makalihis na mapabakalan ning pakete ning shabu ang police pusher buyer sa Purok 6, Barangay Kalangkawan, alas 4:45 ning hapon kang nakalihis na Domingo. Binisto ang suspek na si alias Owen, 50 anyos, tindero asin residente kang Barangay Kaawigan Sur, parehong banwaan. Sa Albay, arestado man ang sarong tricycle driver makalihis na magpositibo sa ikinasar na buy-bust operation kang Legazpi City Police Station, alas 5:17 ning hapon kang nakalihis na Lunes, sa Purok 5, Barangay Bonot, Legazpi City. Binisto ang suspek ni si alias Eric, 43 anyos, asin residente kang nasambit na barangay. Na-recover digdi ang duwang plastic sachet laog ang pigtutubodan na shabu na may gabat na 1.8 gramo o 12,240 pesos ang street value.
Ang anti-illegal campaign continuous na ginigibo. Kasi maski sinasabi tang drug cleared na yung barangay ta digdi sa Legazpi, pero yung buong syudad, dai pa siya makakonsidera na drug cleared city. Pero yung operation kan satuyang Legazpi PNP, padagos kasi yaon ang nagkalat pa man giraray.
Enterong naatubang sa kasong pagbalgar sa Akta Republika 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang tulong suspetsado, na ngunyan ang nasa kustodiya pa kan PNP, maging ang mga nakumpiskar na droga para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.